Sa araw na ito, mga kapatid, ay pag-uusapan natin ang crush. Para sa mga nag-aaral ng wika at sa mga pinagmula na ng mga salita, nakakaintriga lang na isipin. Kumpara sa love o yung pag-ibig na mas malalim ang kahulugan at may pinagkakaloob na ugnayan sa dalawang tao. Bakit ang ginagamit nating salita para sa paghanga na kadalasan para sa bata at walang malisya, ang paggamit natin ay mas makulay at mas intense ang salita? Crush. At gano'n natin kadalas madinig ang, "Uy, hindi ah, crush ko lang naman siya. Hinahangaan lang." At kadalasan sa mga bata nga, inosenteng kilig at pagkuhumaling na magaan at mapaglaro ang tinutukoy natin. Pero alam natin ang literal at pangunahing kahulugan ng salitang crush sa diksyonaryong Ingles ay pagdurog at may konotasyon ng matinding puwersa at karahasan. Crush, ibig sabihin pisain, pipiin, lukutin, at kung sa international news, nadidinig natin ang paglupig o pagsupil ng rebelyon. Crush versus love. Pero alam din natin na kung durugan lang ang usapan ay walang ibang dudurog sa iyong puso kundi ang seryosong pag-ibig at hindi ang crush. Maraming teorya sa kung paano nagsimulang gamitin ang crush para tukuyin ang paghanga. Pero ang malinaw ay ang crush ay nasa isang panig lamang nagmumula at hindi sinusuklian ang pagtingin na ito. At yan daw talaga ang nakapandudurog sa damdamin. At yan din ang malalaman ng isang dalagita na taga Bagong Baryo, Caloocan na si Mailey. Hanggang saan hahantong ang pag-ibig bata o paghanga niya sa kanyang nararamdaman? Masusuklian ba ang kanyang pagtingin? O siya ba ay dudurugin ng kanyang damdamin?
Oh, Mika, sino ba yung tinitignan mo dyan?
Ah, si Ryan.
Ryan? Yung grade 9 na varsity player na kasama sa service natin?
Oo. Mailey, di ba? Yung Kuya Renz mo, varsity player din?
Oo, pero sa college. Kaya libre sa tuition fee si Kuya Renz kasi varsity scholar siya.
Yang si Ryan, feeling ko magiging varsity player din yan pag nag-college na siya eh.
Oo naman, magaling siya sa basketball eh. Palagi siyang three-point shooter parang si Kuya Renz.
Ay, sana mapansin niya ako.
Pansin ko sa'yo, Mika, palagi ka na lang nakasubaybay kay Ryan.
Wala lang. Ang cute kasi niya eh.
Aaminin ko sa'yo, Miley. May crush ako kay Ryan.
Crush? Ang bata-bata pa natin para magka-crush.
Ano ba? Grade 6 na tayo. Sabi sa akin ni Mama, nasa stage na raw tayo ng growing up. From child to becoming teenager.
Wow! English yun ah!
Ikaw, may crush ka ba?
Wala.
Anong wala? Naku, Miley, hindi ako naniniwala ah.
Wala talaga, promise!
Kahit isa wala kang crush?
Wala.
Oh, isa lang ang ibig sabihin niyan. Baby ka pa. <laughs> Batang paslit.
Porket walang crush, isip bata na? Grabe ka naman!
Naku, Miley, balang araw, makikita mo rin yung lalaking magpapahanga sa'yo. Uy, Miley! Tara na, recess na!
Sige, ikaw na lang.
Oh, bakit parang kinakabahan ka?
Eh, hindi ako makatayo.
Eh, bakit naman?
Mika, kasi may dugo sa palda ko.
Ano? May menstruation ka na? Ay, congrats, Miley! Uy, dalaga ka na!
Psst, ano ba, Mika? Ang ingay mo!
Uy, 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 ano yung narinig ko, ha? Miley, may regla ka na.
Brando, pwede ba? Manahimik ka dyan!
Uy, si Miley, may tagos! Classmates! May tagos na si Miley!
Ano ba, Brando? Huwag ka maingay dyan!
May tagos si Miley! May tagos si Miley!
Ba!
Miley, anak, buti naman at bumaba ka na. Nakapaghanda na ako ng agahan, kumain ka na.
Opo, inay.
Siya nga pala, nakabili na ako ng napkin para sa'yo. Tsaka nalabhan ko na rin kanina yung paldang namantsahan mo. Binili na rin kita ng deodorant, tsaka pulbos para naman hindi ka mangamoy kapag pinagpawisan ka. Basta anak, simula ngayon, huwag mong kakalimutan gumamit nun pagkatapos mong maligo, ha?
Opo, inay. Palagi na po akong gagamit nun.
Ay, siya nga pala, kumusta ka naman ha anak?
Inay, mahirap po pala kapag may buwanang dalaw ka.
Eh, sa una talaga mahirap kapag may buwanang dalaw ka. Hindi komportable, diba? Nakakaasiwa. Tsaka para bang palagi kang wala sa mood. Pero masasanay ka rin.
Ay, naku, Mailey. Dalagita ka na. Kaya iingatan mo na yung sarili mo, ha? Mag-ayos ka na sa sarili mo. Iwasan mo na rin yung madalas na paglalaro sa labas. Tandaan mo, hindi ka na bata. Kumilos ka nang naaayon sa isang disente at mahinhin na dalagita.
Mahirap po ba maging dalaga, inay?
Eh, hindi naman, anak. Lahat ng mga babae dumaraan doon. Eh, siguro maninibago ka ng konti sa sarili mo kasi mag-iiba na ang katawan at ugali mo. Mapapansin mo din sa pagdaan ng panahon, eh, hindi ka na maglalaro tulad ng ginagawa mo dati. Tapos mapapansin mo rin na makokonscious ka na sa itsura mo. Nariyan yung magpapaganda ka na. Tapos susunod ka na rin sa mga usong pananamit ng mga kabataang kasing edad mo. At higit sa lahat, eh magkakakrush ka na sa mga lalaking kasing edad mo o mas matanda ng konti sa'yo.
Ah, ganun po ba, inay?
Normal lang yan, anak. Eh, maski ako nung kaidaran mo eh, nagka-crush din ako. Ay nako anak, sinasabi ko sa'yo, mararanasan mo rin ang kabahan, mahiya, kiligin, at tumibok ng malakas ang puso mo kapag nakita mo na yung crush mo. Masarap siya sa pakiramdam. Ay nako, pero anak, palagi mong tatandaan ha, ang crush eh hindi pagmamahal kundi paghanga lang. Kaya ikaw, huwag mong masyadong dibdibin yung crush-crush na yan ha. Tandaan mo, ang pag-ibig darating yan sa tamang panahon.